Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Update lang to mga Q. Dito po sa Cadiz City as of nine p m ngayong gabi. Mga ka-Q, grabe guys, tingnan nyo naman yung tao po na pumunta dito sa concert ng Elias J T V Band mga Q. Grabe oh. Hindi na naman mahulugan ng karayo mga Q. Punong-puno po yung venue mga Q na may capacity na more than fifty thousand mga Q. Tingnan nyo naman guys, grabe. Guys, tingnan nyo naman oh, grabe. Umiitim na po sa sobrang daming tao po ang pumunta dito ngayon sa Cadiz City mga Q. Partida mga Q, hindi pa po lumalabas si Elias J T V dyan mga Q. Ano pa kaya kung lumabas na si Elias J T V mamaya mga Q? Baka lagpas na doon sa gilid mga Q yung tao. Grabe guys, punong-puno na naman, history na naman tong ginawa ni Elias J T V mga Q dito po sa Cadiz City. Tingnan nyo guys oh, para pong mga langgam mga Q. Para pong mga langgam mga Q kung titingnan po dito po sa taas yung dami ng tao guys. Grabe, umiitim po yung venue sa sobrang <laughs> daming tao. Ay grabe mga ka-Q, history na naman to mga Q ha. Remember mga Q, ang sabi ko po fifty thousand po yung capacity ng venue na to guys, at baka sumobra pa po, depende po yan bukas mga Q. Bukas pa natin yan malalaman mga Q kung magkano talaga yung taong pumunta dito mga Q, kung ilan ho talaga yung pumunta ngayong gabi. Yan, ito kasi mga Q, itong nakikita nyo ngayon, ah, nine p m pa lang po yan mga Q, at hindi pa po lumalabas si Elias J T V dyan mga Q. Kumbaga yung iba dyan mga Q ay hindi pa talaga pumupunta sa venue guys. Pero mamaya makikita natin yan. Abangan nyo po sa mga update natin dito mga Q sa ating YouTube channel. Mamaya makikita nyo yan pag nag-perform na po si Elias J T V mga Q. Grabe guys, punong-puno oh. Yan, grabe. Tamang-tama yung prediction natin mga Q kanina. Kung nanonood kayo sa mga update natin guys, na pupunuin, pupunuin po ni Elias J T V ang venue na to mga Q, kahit napakalawak pa siya mga Q. Grabe yung preparation nila mga Q sa venue na to guys. One week ago pa lang bago yung concert ay nag-prepare na sila guys. Nilinis na nila, pinatag na nila mga Q yung venue na ito mga Q para hindi po mahirapan yung mga tao mga Q. Grabe guys, sulit po yung pagod nila mga Q dahil ito sobrang daming tao po ang pumunta dito po sa venue sa Cadiz City mga Q, kung saan dito ngayon yung uh, concert nila Elias J T V mga Q. Grabe oh, nangingitim mga Q sa sobrang dami ng tao. So expect natin mga Q, madadagdagan pa to guys kasi anong oras pa lang naman yan mga Q. nine p m po kuha yung uh, uh, picture na yan mga Q kanina mga Q. So expect natin mga ten to eleven p m mga Q, Dadami pa po, pupunuin pa po yan lalo mga Q, hanggang wala na pong space dyan sa area na yan mga Q. Grabe guys, history na naman to mga Q, itong ginawa ni Elias J T V mga Q dito po sa Cadiz City. Grabe, o anong masasabi dito ng mga bashers mga Q, kasi ito oh, dinudumog po ng dinudumog ng dinudumog yung concert ni Elias J T V mga Q. Grabe guys, nangingitim po sa sobrang <laughs> daming tao mga Q. Nakaka-overwhelm to guys. Nakaka-proud ho talaga ang isang Elias J T V mga Q. Kasi napapa-unite po niya yung mga tao mga Q. Grabe oh, punong-puno po. Grabe guys, hanggang doon sa pinakadulo, punong-puno. Kung nakita nyo kanina mga Q yung update natin mga Q, malaki yung area guys, malaki yung ano, yung venue kung sa malaki. Malaki ho talaga. E paano kasi mga Q, Elias J T V yung magpe-perform. Panigurado mga Q, pupunuin po niya mga Q. So yun lang muna update ko guys. Abang-abang kayo sa mga update natin dito po sa Cadiz City mga Q. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo dito po sa ating uh, YouTube channel mga Q. Abangan pa ninyo guys yung update natin dito po sa Cadiz City. Sana po i-follow niyo po, i-subscribe niyo po itong aking YouTube channel para ma-notify kayo tuwing meron po tayong bagong update dito po sa ating YouTube channel guys. Maraming maraming salamat mga Q. Ingat po kayo dyan sa Cadiz City. God bless po sa inyong lahat.